Sa Good Vibes, sikat nga trenta'y nuwebe pesos nga kape nagbukas sa Hinigaran, ginpilahan. Sa sulod sa trenta minutos, napaubos nila ang one hundred cups. Yaring report ni Romeo Subaldo.
Basta gani magbiyahe pa Southern Negros, ang banwa sang Hinigaran ang masami nga ginahapitan kag ginakanan ukon kapehan. Subong, nadugangan pa gid ang mga kapihan sa Hinigaran. Kung nagadali ka, pwede ka makahapit sa kilid sa main highway sa tabok sang B D O. Nagbukas diri sang Sabado ang Don Macchiatos. Originally, sa Cebu ini nagsugod kag subong amat-amat na nga makitaan diri sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Las diyes pa sang aga ang opening sang kapihan pero las nuwebe pa lang may mga nagapila na. Isa na diri si Tom Goza. Siya ang nakakuha sang number one sa pilahay.
Mangod ko nga open na daw. Balo naman kami nga nag-open naman ang Dons, but ginhambalan niya ko nga open na tinagkadto ko dito.
Nakabati na kamo parte dire before?
Ah, sa Facebook.
Sa Facebook. So gusto mo siya mo. Naka nakatilaw ka na wala pa?
Sa Bacolod.
Sa Bacolod, di gusto nagustuhan mo siya.
Ah, amo lang always gina ano namon gina tawag ni? Ginaimnan nga kape kada hapon maglagaw-lagaw.
Wala labot sa ila, may iban pa gid nga nagapila man. Ang iban, grupo-grupo nga nagapanaog sa tricycle. Bisan ano kainit, wala ini makapugong sa ila sa pagpila. Tag thirty-nine pesos lang abi ang kape, may ice caramel macchiato, may Don Machatos, may Don Darko Premium Dark Chocolate, kag Doña Berry Real Strawberry Fruit. Matcha nga may kape o kung strawberry nga may kape, pwede. Gani bata man o kung tigulang, luyag matilawan ang ilang nga mga produkto.
Okay, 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 okay.
Tara na?
Okay. Okay na. I-try nato ng manamit nga sabor.
Sige, sige, sige.
Ginkakibot nila nga sa ila una nga thirty minutes, nakapaubos sila sang one hundred ka cup sang kape. Bukas sila from ten A M to nine P M. Gani next time nga makalabay ka sa Hinigaran, nadugangan pa gid ang imong pilian nga baklan sang kape.